Matapos ang nakamamatay na survival sa loob ng dungeon, isang bagong yugto ang bubungad kay Mimori Touka, ang malupit na mundo sa labas. Ngunit ang mundong ito ay hindi lang puno ng pag-asa. Sa labas, mas mapanganib, mas marahas, at mas mabangis. Ito ang pagpapatuloy ng kwento ng lalaking itinapon pero muling bumangon bilang isang halimaw. Sa pagbangon ng umaga, nagising ang isang misteryosong babae na dati nasa anyong elf, ngunit ngayon ay bumalik sa anyong tao. Habang siya ay nag-aayos, lumabas si Pigimaru, ang slime na alaga ni Touka. Ngunit si Touka, nagkunwaring tulog lamang. Ayaw niyang mahalata na alam niya ang lihim ng babae, ang totoo niyang anyo. Maya-maya, sinimulan na ng grupo ang paglalakbay patungo sa pinakailalim ng dungeon. Doon, hinarap nila ang isang mabangis at makapangyarihang nilalang, ang Skeleton King. Habang naghahanda sa labanan, sinabi ng babae na mas malakas ang Skeleton King kumpara sa mga nilalang na kanilang nakaharap noon. Baka raw hindi niya magawang protektahan si Touka. Tinuro ni Mist Baras ang alias, ang babae, ang direksyon ng pagtakas. Ngunit, laking gulat ni Mist Baras nang biglang umatake si Touka gamit ang paralyze at poison. Pinakita agad ang resulta, tumba ang Skeleton King. At sa kanyang pagkatalo, nakuha ni Touka ang mahalagang bagay na kanyang hinahanap. Tinanong siya ni Mist Baras kung ang Skeleton King ba talaga ang sadya niya sa dungeon. At ang sagot ni Touka, tama ka. Ngunit bago sila tuluyang makaalis, biglang nagrik si Pigimaru. Sa pag-usisa, nakita ni Touka ang mga buto ng tao sa loob ng bangkay ng Skeleton King. May hawak itong misteryosong itlog. Kinuha nila ito. Lumipat ang eksena sa isang grupo ng mga lalaki na tumatakas mula sa Skeleton Knight. Maya-maya, dumating ang mga kaklase ni Touka. Hinahanap nila ang mga kalaban na ito. Nakabalik na sila sa labas ng dungeon. Bilang pasasalamat, ibinigay ni Mist Baras ang Cup of the Dragon Eye kay Touka. Ngunit hindi na siya interesado. Tapos na ang misyon niya. Tahimik na umalis si Touka, ngunit hinabol siya ni Mist Baras. Nagpasalamat si Mist Baras sa pagkabawi ng sagradong cup. Sa gabi, habang kumakain si Pigimaru, kinatok ni Mist Baras si Touka para sa usapan nila. Sa kanilang pag-uusap, inilahad ni Touka ang kanyang layunin, ang makapunta sa Forbidden Witch. Nais niyang kunin si Mist Baras bilang escort. Tinawag ni Touka ang babae sa tunay nitong pangalan, Seras. Nagulat si Seras. Sinabi ni Touka na nakita niya ang tunay nitong anyo habang natutulog. Ngunit tiniyak ni Touka, ligtas ang lihim mo. Pero samahan mo ako sa aking paglalakbay. Tinanong pa ni Touka kung nagbabago ba talaga ng anyo si Seras kapag natutulog. Sumang-ayon ang babae. Bilang simbolo ng tiwala, ipinakita ni Seras ang tunay niyang anyo. Sinabi ni Touka, kung pinakita mo yan, ibig sabihin, may tiwala ka sa akin. Tumango si Seras. Ipinangako ni Touka na hindi niya isisiwalat ang pagkakakilanlan ni Seras. Bilang ganti, sinabi rin niya ang kanyang tunay na pangalan, na kailanman ay hindi dapat sabihin sa iba. Sa huli, pumayag na si Seras na maging escort ni Touka. Bilang paunang bayad, inabot ni Touka ang isang asul na batong diamante, Blue Dragon Stone. Nabigla si Seras. Ang batong iyon ay mas mahal pa sa Cup of the Dragon Eye. Tinanggihan niya ito, ngunit ibinalik ito ni Touka sa kanya. Sa iyo na yan. Bayad mo yan. Nagkasundo silang sa labas, tatawagin ni Seras si Touka bilang Hati at tatawagin naman ni Touka si Seras bilang Mist. Malinaw rin kay Touka, escort lang si Seras at wala siyang pakialam sa nakaraan nito. Sumangayon si Seras. Habang naliligo si Seras, iniisip niya ang mga sinabi ni Touka at napangako sa sarili, magtitiwala ako sa kanya. Sa kainan, napansin nilang may dalawang lalaking nagbubulungan tungkol sa kanila. Tinanong ni Touka si Seras tungkol sa forbidden spell. Ayon kay Seras, ito ay sinaunang mahika na ipinagbawal mismo ng Diyosa. Kaya naisip ni Touka, kung ipinagbawal ng Diyosa, baka ito'y isang bagay na delikado para sa kanya. Nagpasalamat si Touka sa kaalamang iyon at pansamantalang naghiwalay sila ni Seras. Nagpunta si Seras sa isang pagtitipon kung saan ipinakilala siya dahil sa pagkabawi niya sa Cup of the Dragon Eye. Samantala, si Touka ay naghihintay lang. Sa kabilang dako, ang Diyosa at si Sogo ay nag-uusap tungkol sa Skeleton Knight. Tinanong ni Sogo si Sakura kung kamusta na ito. Siniguro ng Diyosa na ayos na ang lahat. Nagpasalamat si Sogo. Inalok siya ng Diyosa na sumali sa grupo ni Kirihara. Ngunit tumanggi si Sogo. Ayon sa kanya, hindi niya kayang makatrabaho si Kirihara. Ngunit may ultimatum. Kung hindi niya mapapakinabangan ang mga natirang estudyante, itatapon din sila, gaya ng nangyari kay Touka. Kaya kahit ayaw niya, napilitang pumayag si Sogo. Ipinakita si Sogo na patuloy pa ring naghihintay kay Seras. Habang papaalis si Touka, may narinig siyang bulong. Si Seras ay tumatakbo sa Dark Forest, tinutugis ng Black Dragon Knights. Ipinakita si Seras, wala na siyang magagawa kundi lumaban. Wala nang saysay ang pagtakbo. Nagpakilala ang isa sa mga umuusig, si Gizun, isa sa Dragon Knights. Bumagsak si Seras at pinatungan ni Gizun. May binabalak na masama. Ngunit biglang dumating si Touka. Ginamitan niya si Gizun ng paralyze. Nagtaka si Gizun, hindi siya makagalaw. Sinabihan ni Touka si Seras, hindi ka dumating sa tamang oras. Sabay gamit ng poison kay Gizun at sa alaga nito. Tinanong ni Seras kung bakit siya naroon. Sinagot siya ni Touka, hinahanap kita. Ginamitan ni Touka si Gizun ng sleep. Ibinabalik sana ni Seras ang batong bayad ni Touka. Gusto na niyang kanselahin ang kontrata dahil kung malapit sa kanya si Touka, palagi siyang mapapahamak. Ngunit ipinakita ni Touka na marami pa siyang Blue Dragon Stone.
Gusto pa rin niyang maging escort si Seras. Nagulat si Seras at parang may nais pa si Touka. Gusto niyang maghubad si Seras. Kaya naman mas lalong nagulat si Seras. Ang tiwala ay hindi binubuo sa salita, kundi sa labanang pinagsamahan, sa bawat lihim na ibinunyag, sa bawat buhay na iniligtas, dahan-dahang tumitibay ang ugnayan ng dalawang nilalang na minsang nagkakaila, ngayon, magkasama na sa isang kapalarang hindi patiyak. Kung gusto mo pa ng susunod na episode, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe. Abangan ang mas matitinding laban at rebelasyon sa mga susunod na kabanata ng Failure Frame. Hanggang sa muli!